Good day mga katropaps. Uh, meron kaming troubleshooting ngayon na kuan, uh, ginawa. So, ang problema nito ay umandar, hard start. So, tinirik si Paps nito eh. So, ang una kong ginawa is valve tappet. So, sobrang tukod. So, may kuryente, may gasolina na pumapasok sa karburador. Tapos, ang isa sa problema nito, yung spark plug niya. Kasi napaandar ko na siya nung na-adjust ko na yung valve tappet, kaso nga lang pugak-pugak o parang lunod. So ngayon, chinek ko yung spark plug niya, goods naman, kaso nga lang maluwag. So yun yung nagiging problema nito mga katropaps, medyo maluwag yung spark plug, kaya parang naglo-lose compression kasi singaw. So kanina, ang hirap nito pa-startin. Ngayon, try natin. Yun. One kick, one, one push, start ka agad. Ayan siya oh. Yun. Andar na kaagad mga katropaps. Kanina, hirap na hirap ako kakapadyak. So, yun lang yung pinaka problema. So, hopefully is meron kayong, uh, kung na-encounter nyo to, kung nakatulong sa inyo tong video na to, uh, please follow na lang at pa-subscribe. So, ayan siya mga katropaps, so okay na siya. Tahimik na yung makina. So, kailangan lang i-refresh yung makina nito kasi marami ng mga tagas-tagas oh. Nakita nyo itong mga to. So, ayan. So, ayan. Hanggang dito lang mga paps. Peace.